Maayong, maayong, maayong buntag. Good morning, good morning, good morning sa inyuhang tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta inyuhang kabuntagon karong adlaw? Bulan sa August eight, twenty twenty-four. Kumusta inyuhang adlaw? Happy Thursday sa tanan, tanan mga boss, sa inyuhang tanan-tanan. Saan man kay sulong ng mundo. Okay? Happy Thursday og amping mo permi sa inyuhang trabaho kung asa mo dapita karon. Amping mo kanunay. Okay mga boss, um, diya na pud ta no, maghatag na pud ta guide para karong August eight, twenty twenty-four. All draws niya to ang guide mga boss ha. All draws probables. Ato ang guide na hatag karong adlaw. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay ha sa ato ang mga guide. Okay? Before ta mag-start mga boss og maghatag og guide karong adlaw, ha, Happy Thursday di ay sa tanan no, sa tanan-tanan. Okay, nakapamahaw na mo tanan mga boss, kaya magsugod na pud ta sa ato ang adlaw-adlaw na kalingawan no. Before ta mag-start, syempre palihog na kog like mga boss and then subscribe kung wala ka pa ka-subscribe sa ato ang YouTube channel, The BOSSREN three D Vlog. Palihog kog subscribe and like mga boss. Og daghang salamat sa mga nag-like, naglantaw always ako ang video na gina-upload. Thank you, thank you so much, so much po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Okay mga boss, mag-start na ta sa tuang kung ano, recap na ta sa tuang result gahapon. Ah, two P M seven three eight, trace back, delayed na mga boss no. Ato nang gihatag katong, ah, pizza sa ice, gihatag nato ng seven three eight and then sa five P M result target na mga boss ha, ato ng special combination, okay? Sa eight six five ha, target na mga boss ha kahapon. Okay? And then sa nine P M naman four three five. Congrats kung nakabalik mo sa atong eskalera, okay? Okay mga boss, maghatag na ta og guide karon para para sa atuang adlaw nga Thursday, no? Thursday karong adlaw, ah. Okay? All draws ni atong guide mga boss ha. Okay mga boss, maminaw na mo dira sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo ha. Okay mga boss, magsugod na ta ato na ni burahon ato ang kuan, kaya ato nang sugdan na ang kalingawan karong adlaw. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss ha, sa ato ang mga kombinasyon karon, sabay lang ninyo. Pero kung naa moy mga tinaguan sarili rang kombinasyon sa inyuhang kaban, baul ba na siya, ipagawas na ninyo mga boss. Pasig mo gawas na na karong adlaw. Ah. Muray sigurado ag taya. Okay mga boss, start na mga boss diri sa tuang, syempre always na mag-start sa eskalera nato, no. Iska nato ay di gyapon ta magkumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Mao gyapon natong eskalera ha. Ako nang gibalik-balik sa inyo mga boss ang atong eskalera. Kay mora man ni, mora man gyud ning hot sa kuang guide mga boss, okay?
Yan mga boss, piliin lang niyo itong eskalera ha. Pagpili lang mo ani mga boss, ayaw ninyo hutdag patad. Okay mga boss, sabot lang ta ha, ayaw ninyo hutdag patad itong eskalera. Piliin lang ang duol sa inyong dughan. Okay mga boss? Maayo na magkasinabtan na ita pag target og rumble mo ani mga boss, okay? Pag target og rumble mo ana mga boss, ha? Piliin lang ninyo mga boss kanang mga numerong duol sa inyong dughan. Mo ray patdi mga boss, okay? Ayaw mo patad sa mga numero na dili duol sa inyong dughan, ha? Ayaw nyo patdi mga boss ang mga numbers na dili ninyo kursunada ba, okay? Kung tan-aw ninyo na amoy numbers diri na kursunada sa akong gipanghatag, ah, respetarin niyo mga boss, okay? Respetarin niyo ba? Kung tan-aw ninyo, tan-aw ninyo na ah, tawag dito. Kung tan-aw ninyo na duol sa inyong dughan, respetarin niyo mga boss kay basin dai mo na mo gawas, no? Okay? And then seven one one at four one one. Hat ang one one mga boss ha. Ha, take note mo sa one one. Hat ang one one mga boss. Kini gibalik na pud nako ni mga boss. Sus, grabe. Wag ko di na ako ni tantanan. Nasa inyo na lang mga boss kung inyo ning sabayan ha. Akong mga hot na double. Kung sasabayan nyo, sabayan nyo mga boss. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Sa ato ang double. Nara sa inyo kung sabayan niyo mga boss ato ang kombinasyon na double. Ako nang gibalik na pod mga boss kay ahat lagi na sa ako ang guide mga boss. Okay? M C A, nata M C A mga boss. Basta ganahan mo M C A mga boss. Gahapon wala natong hatag ang M C A na ang M C A na three seven eight no, sayang nga. M C A na to mga boss kay three four eight. three four eight yung mga boss ha, three four eight. Okay? And then ito ay two eight seven. Tuloy natin yung M C A mga boss. Gibalik na po na ako ni mga boss oh. Huwag mo kabantay. Okay? Muna natin yung M C A karong adlaw mga boss ha. Respetari lang niyo yung M C A mga boss. Okay? And then, ang next natin, syempre, ito ng ating pasakay mga boss. Always, tapod ta, diri na punta sa atong pasakay mga boss ha. Ato ang pasakay, akong pasakay, nag-G three og nag-G two na pod ni gahapon. Always gid ko naga-ingon sa inyo mga boss, ang ato ang pasakay ay yung kumbiyansa. Pag G three o G two gid mo sa atong pasakay mga boss. Okay? Ay, mali. Wait lang boss. Atong pasakay ay zero, one, two, seven, eight, nine. one, two, three, four, five, six. Anong wala? Wait lang mga boss. Okay ha? Wait lang mga boss ha. Ah, one, two, three, four, five, six. Okay boss, ito na yung pasakay ngayong araw. Yan ang pasakay natin ngayong araw mga boss ha.
nine five ay nine five nine four nine nine four nine five seven mga boss ha. nine five seven pala, nine five seven and then one two seven, tapos five eight two. Syempre huwag niyong kalilimutan tong five eight two and then one five eight. Yan, huwag niyong kalilimutan yan mga boss ha. Ako nang ipangkuha mga boss ha. Okay, sa pag mag-gitri mo mga boss, okay ha. Pag gitri mo og gito sa atong pasakay mga boss ha karong adlaw ha, ay mo kalimot mga boss o pag gitri og gito sa atong pasakay lagi. Kay mag pagkuha mo og two kombinasyon og three kombinasyon sa atong pasakay mga boss, ay mo kalimot. Kay mag gate two og gate three na pud na mga boss ato ang pasakay karon, timanin na ninyo. Ha mga boss, naa po diri ato ang gihatag hapon boss na yan one seven og seven zero eight. Yan, nana sa atong kombinasyon mga boss ha. Ay yung eight five nine na dira gihatag nato nagahapon mga boss ha. Ato nang gihatag gahapon mga boss zero one eight. Yan. Ato nang gihatag mga boss ha, timan ninyo gihatag nato naghapon. Yan kini. Yan, naadra mga boss. Pagkay mo nang paggitri mo sa atong pasakay o paggito mga boss. Okay, pamusti na ta mga boss sa, sa ato na tong pamusti mga boss ha. Pamusti na tong karong adlaw, pag gito pod mo ani mga boss ha, gito gitri pamusti nato kay uh, two seven eight. Okay, muna tong pamusti pag gito gitri pod mo dira mga boss, na dira ang nine one two. Okay, nine one two and then uh, ano pa ba anong meron diyan? Uh, two nine eight. Yan, two nine eight. Okay, nandiyan ang two nine eight and then nine seven nine seven one. Nandiyan mga boss ha, nine seven one, nine seven two, nandyan, raise back. Okay mga boss, pag pag mo og gito sa atong pamusti karong adlaw, okay? And then ang next na mga boss, ang pa-sure nato, no? Ato ang pa-sure. Ato ang pa-sure na walay sure. <laughs> Okay mga boss, sabay lang yung mga boss, mga ganahan mo sabay ha. Gibalik na po na ako ni mga boss ang atuang pamintin. Okay? Ato aning pamintin mga boss ha, seven three one, and then ang shadow niya mga boss ay two eight six mga boss ha. Pag target o rumble mo ana mga boss, okay? Pag target o rumble mo ana mga boss. I-remind lang nako ang pamintin nato mga boss ha. nine four five, uh, one five two and then seven three one. Muna atong pamintin mga boss ha. Timan na ninyo ha. Ay yung kalimtin nato pamintin kay hot na mga boss. Sige na pakita sa tuang guide. Okay mga boss, proceed na sa, sa atuang hot kombinasyon karong adlaw, no? Mo na itong hot combi karong adlaw mga boss. All draws ni mga boss ha, atong hot combi.
Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss atong hot kombinasyon karong adlaw. Number one, ako na po nibalik mga boss ang seven eight five. Okay, seven eight five. Pag target og rumble mo. Number two, ah, seven eight zero mga boss. Okay? Ah, one mo nang buta. zero yan mga boss ha, zero zero. Pero pwede po na mahimong one mga boss ha. Okay? Number three, uh, four zero two. Okay, four zero two. Number four, uh, five six two mga boss. Okay, pag target o rumble mo ana mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay ha, sabay lang yung mga boss ato ang hot kombinasyon karong adlaw. Okay mga boss. Number five. Number five, nine six one mga boss. Number six, uh, three four six. Okay mga boss, ang shadow ana mga boss kay nine one eight. Okay, nine one eight ang shadow ng three four six mga boss. Ay inyong kumpiyansa na. Okay. Number seven, ah, five one nine. Og tuwaron na siya mga boss. May alam niyo na ang tuwad na mga boss. Kanang zero pwede mahimo ng zero nine five. Okay ha. Pwede na mahimo og zero five nine mga boss. Okay. Number eight. Number eight, three one zero. Number nine, three seven, ah, three seven four nito mga boss. three seven four. Okay, pag target og rumble mo ana mga boss, ha? Pag target og rumble mo ana mga boss, okay? And then ang ika ten natin mga boss, syempre ang ika ten last combination four eight five. Ibalik na po na ako ni mga boss kay hot na pag target og rumble mo ana mga boss. Ang shadow ana mga boss kay nine three zero. Okay? nine three zero ang shadow ana mga boss. Respeto rin na inyo ha. Okay mga boss, ang extra. Syempre na extra na ta, last na ta, last na, extra na ta mga boss. Atong extra karong adlaw. Sige, ganahan mo, munay mo agree sa atong extra karong adlaw mga boss. four zero five and then four five two. Okay, seven eight one. Okay, pag target og rumble mo sa atong extra mga boss ha. Pag target og rumble mo ana atong extra mga boss, okay? Tuan ang extra, hot extra na mga boss, okay? Buti na itong hot extra. Yan, hot, hot extra na nato mga boss ha. Okay, ito pang three eight five, huwag niyong kalilimutan mga boss ha. Ang three eight five, huwag niyong kalilimutan yan. Okay mga boss? three eight five mga boss, huwag niyong kalilimutan mga boss ha. Ang three eight five, masyado niya eight three zero mga boss. Pag target og rumble mo ana mga boss. Ay, nakalimot na ko mga boss, wa ko kahatag og last two. Uy, gay, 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 gay. Muntik na makalimutan ang last two mga boss. Okay, may na atong last two bar na mga boss, no?
Wa ko kali hatag. Hapit malimti da. Sa atong last two pair mga boss kay mo ni ha. Saya nga hapit na tumalimtan no. five two two five atong last pair mga boss. And then six three three six. Okay? Uh, seven six six seven. Paglasto mo mga boss ha, paglasto mo sa to ang mga last pair kang adlaw ha. Akong pamares dire mga boss kay dinhi akong pamares dire mga boss kay two zero five, okay? two zero five akong pamares dire boss. And then dito six three six three seven. And then dito mga boss ay seven six seven six one. Okay? Una akong pamares sa last two pair mga boss nato. Okay? Sa nine one nine one one nine six four four six and then one zero, uh, zero one. Okay? Akong pamares sa mga boss kay kini. Dire akong pamares kay nine nine one nine one. Wait lang mga boss. Okay, nine one three akong pamares rin mga boss. nine one three. Respeta rin yung mga boss, nine one three. Dito six four seven. Gibalik na po na ako mga boss, six four seven. Pero pwede mo diri mag kuan mga boss ha. six four eight ako ning nga six four eight. Okay? six four seven, six four eight ako adra mga boss ha. Okay? And then dito sa zero naman ay ang sa akin dito mga boss ay hot para sa kuha diri mga boss kay seven. Okay? Okay mga boss, respeta rin ninyo mga boss ato ang last two pair karong adlaw ha. Okay mga boss, may exit na ko, diri lang ko to ba to ang guide para karong adlaw. All draws ni mga boss ha, sabay lang ninyo sa mga ganahan mo sabay. Respeta rin ninyo ato ang guide mga boss, okay? Sa mga ganahan mo sabay ha, respeta rin ninyo mga boss ha. Pagdala mo og uno karong adlaw mga boss, okay? Ha, sa mga ganahan, magdala mo og uno karong adlaw mga boss ha. Kani mga boss ha, hot sa kuha ang guide ang uno. All draws mga boss ha. Ah, ang one, kining one mga boss, og naamoy pamares dira duha ka kombinasyon hot ni sa kuha mga boss. Okay? All draws ha. All draws mga boss. Ah, pagdala mo one og pagdala mo one mga boss, all draws, okay? All draws. Taman ini mga boss, pagdala mo one, all draws. Okay mga boss, exit na ko og daghang salamat sa inyong tanan, sa mga naglantaw og sa mga patuloy na nagsuporta sa atong YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Okay mga boss, good luck and God bless sa inyong lahat po. Hope na makadaog ta karong adlaw, makachamba na pud ta no. Okay mga boss, exit na ko. Daghang salamat ulit sa inyong tanan ha. Okay, good luck mga boss. Bye-bye.